Mano po, ma?
Oh, andyan ka na pala. Anong gagawin mo?
Gagawa po ako ng project.
Project na naman.
Kailangan po kasi to sa school eh.
Mag-asikaso ka na ng hapunan.
Si ate na lang oh.
Ano ba? May ginagawa nga ako eh. Nag-online class nga kami.
Bakit may online class ba ngayon?
So sasagot-sagot ka na sa akin? Sa daming taon na inalagaan kita, sasagot ka na sa akin? Ito na may susukli mo sa akin?
Ang daming satsat. Kayo na lang ang magsaing.
Ito na, magsasaing na.
Oh, nandyan ang daddy niyo.
Ala! Nandyan na si Daddy!
Saan yung daddy niyo?
Oh.
Hi, Dad!
Hi.
Hi, Dad.
Saan ba si Tetay?
Ano, ano yan?
Ingatan mo yan, Tetay.
Salamat, Dad.
Tayo na. Saan ba mami niyo?
Nasa loob ng bahay, Dad.
May handa na ba kayo ng hapunan? Kasi nagugutom na ako eh. Yung ulam na ano ba? Paksiw. Paksiw na isda.
Oh, tapos na po.
Maghanda ka ng hapunan natin kasi nagugutom na ako eh.
Okay po, Dad.
Sige.
Oh, Han, kumusta ang biyahe mo?
Ah, yung biyahe ko okay lang. Ah, kumusta man dito sa bahay?
Ay, maayos naman. Dito.
O, parang hindi kayo nag, ano eh, naglinis eh. Ka, ang dami ka.
Wait kasi, gala na gala, punta ng punta sa kanyang mga kaibigan, wala naman napapala.
Sus, Ginoo. Sige. Ah, ano ba? Handa, handa na ba ang hapunan natin kasi
Sige, wait, maghanda ng hapunan.
gutom na ako eh.
Kasi nagutom na naman yun.
Wait lang po, naghahanda na.
Batang to. Ano, nagdadabog ka? Palibhasa, kasi, kasi ang tamad-tamad mo. Kahit bahay, walang linis. Ang dami kalat.
Daddy, hindi hindi ko po sinasadya, Dad.
Sila, tawagin mo na sila. Kain na tayo. Kanina pa ako nagugutom. Batang to. Ano, nagdadabog ka? Palibhasa, kasi, kasi ang tamad-tamad mo. Kahit bahay, walang linis. Ang dami kalat.
Daddy, hindi hindi ko po sinasadya, Dad.
Sila, tawagin mo na sila. Kain na tayo. Kanina pa ako nagugutom.
Oh, ang ganda yung ang ang ganda ko.
Wow! Look, mamo, ang ganda ko dito, oh.
Welcome ko na yung picture mo.
Ah,
Ah, Mami, kakain na po tayo. Ate, kakain na.
ah sige, sige.
Sige, sige, sige. Kain tayo.
Wait, tayo niyo naman ako.
Ay,
Ay, naku, ano ba kakainin natin? Ito lang ang ulam natin.
walang ulam. Walang kanin.
Meron pa.
Uy, duko.
Nako, brown rice.
Brown.
Ano kakainin natin ngayon? Akala ko ba naghanda na kayo sa hapunan natin?
Si White kasi, Daddy.
Saan ba yung pera na binigay ko sa'yo?
Mami, hindi ka naman po nagbigay ng pera eh.
Sinungaling.
Aba, natuto na itong mag... sinungaling ah.
Bakit?
Dad, hindi naman po niya talaga ako binigyan ng pera.
Ano ba?
Nagbigay naman ako sa'yo.
Mami, hindi po.
Kahapon? Wala.
Wala po akong... Mami, wala po akong natanggap na pera kahapon.
Bakit?
Binigyan ka naman ng pera kahapon ni Mami, ah. Nakita ko. Siguro ginastos mo sa mga barkada mo.
Hindi, hindi nga ako binigyan eh.
Eh, nakita ko kahapon eh.
Sige na, sige, sige. Ah, say, say, bumili ka na lang ng ulam natin para makakain tayo. Kasi kanina pa akong nagugutom eh.
Bakit nakabukas to? Ano to? Anong kasulatan to? Sa kabila ng lahat? Sa kabila ng lahat? Ampon lang pala ako. Bakit hindi to nila sinabi sa akin?
Nasaan yung tunay kong mga magulang?
Han, di ba yung kapitbahay natin nagparent ng sasakyan?
Oh. Mayroon.
Oh, okay. Sabihin mo kasi kumare natin yan, di ba? Sabihin mo bukas may lakad tayo. Ah, dahil sa pupuntahan natin na business, ha?
Okay.
Okay. Ah, maraming salamat, Han.
Sabihan ko.
Ah, oh, why? Buti lang.
Dad, ano to?
Ah,
Anong ibig sabihin nito?
nakita mo na pala yan.
Dad! Dad, sa kabila ng lahat. Sa ilang taon nating pagsasama, hindi niyo sinabi sa akin na ampon ako. Kaya ba hindi niyo ko tinuring na kapamilya niyo kasi isa akong ampon? Kaya ba ganun yung trato niyo sa akin?
Wala kang karapatan na pagsabihan ako ng ganyan!
Kasi na, tinuring ka namin anak, mahal ka namin.
Tinuring. Tinuring niyo kong anak? Mahal niyo ko? Nay, ganun ka ba ka-plastic? Ganun ka ba ka-plastic para pagsabihan niyo ko ng ganyan? Eh ano yung trato niyo sa akin nung, nak- nung nakaraang buwan? Ano yun?
Mahal ka namin, ah?
You never treated me as your daughter. You treated me as your slave.
English, English ka pa. Dapat nga mapasalamat ka namin dahil binuhay ka namin!
Eh di thank you kasi binuhay niyo ko.
Sasagot-sagot ka na sa akin! Ha?
Eh, maganda na kayo kasi may lakad tayo ngayon. Eh, handa nyo dapat ihanda para sa lakad natin kasi may, may meeting ako sa Cebu. Tayo na.
Okay.
Okay, handa nyo na lahat ng mga gamit na dapat dalhin ha.
Daddy.
Ah,
Daddy. Daddy, thank you.
you're welcome. Ah, dito maiwan ka lang sa bahay kasi walang mag-asikaso dito eh. Ha?
Ate, salamat. Ano ba? Mommy. Mommy, thank you.
Wait! Ano nangyari sa'yo?
Ano nangyari? Wait! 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 Ano nangyari sa'yo? Wait! Wait!